Kami po maninindigan kaming tatlo na hiwalay na po talaga si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na.
Welcome back po sa ating channel. Grabe, katotohanan sa hiwalayang Kathryn at Daniel, ibinunyag ni Cristy Fermin. Reaksyon ng mga fans alamin. Kinumpirma ng kolumnistang si Cristy Fermin na hiwalay na ang kapamilya stars na sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa Showbiz Now Na YouTube channel ni Nanay Cristy Fermin at Romel Chika kasama si Wendell Alvarez na in-upload kahapon ay kinumpirma na niyang hiwalay na ang KathNiel na galing mismo sa taong pinagkwentuhan ng ina ng aktor na si Karla Estrada. Ilang buwan nang nabablind item ang KathNiel na hiwalay na at nasulat na rin namin ito na ang isyu naman namin ay dahil may third party at hindi na namin babanggitin kung sino ito. Anyway, base sa kwento ni Nay Cristy ay nakakwentuhan niya ang taong pinagsabihan ni Karla na hiwalay na nga sina Daniel at Kathryn at may ilang buwan nang nakalilipas kaya niya ito ibinalita ay para sabihing vindicated si Ogie Diaz na sinasabing fake news ang balita niyang nagkalabuan na ang KathNiel, bagay na hindi matanggap ng supporters nila kaya binabash ang talent manager, aktor at content creator. Katwiran nga ni Nanay Cristy, utang na loob nina Daniel at Kathryn sa kanilang mga tagahanga ang pagpapaliwanag dahil sila yung baitang ng hagdan na inakyatan nila, KathNiel, sa tagumpay kahit pa sabihing pribado na ito ng kanilang buhay ay mayroon pa rin silang dapat ipaliwanag sa mga taong nagluklok sa kinaroroonan nila ngayon. Okay, nandito na tayo ngayon sa pinakabuod ng kwentong ito na kami pong tatlo, Romel Chika at Wendell, ay maninindigan na hiwalay na po talaga si Daniel Padilla at si Kathryn Bernardo. Umamin na po si Karla Estrada sa isa niyang kaibigan na wala na, tapos na. Ang tanong na lang natin ay kailan ito naganap. Hindi po namin iko-quote si Karla Estrada dahil hindi namin siya nakausap ng personal. Ang daming pong mga sasabihin ay mga posibilidad na pipiliin na lang po natin kung alin sa mga sasabihin naming dahilan at katwiran kung bakit nagkahiwalay ang mahigit isang dekada ng magkarelasyon na sina Kathryn at Daniel. Ang isa sa dahilan daw ng gusot ay ang tungkol sa bank book ni D J na ayon kay Wendell ay pinayuhan daw ni Mommy Min Bernardo ang anak na si Kathryn na pagsabihan ng boyfriend nito na magtabi-tabi lalo't nakaranas na sila ng ilang taong walang trabaho nung kasagsagan ng COVID nineteen pandemic.
Nabanggit pa ni Wendell na halos si Daniel lang lahat ang bumubuhay dahil lahat ng mga kapatid nito kasama na ang kani-kanilang mga driver at idagdag pa ang mga kaanak daw ni Carla na galing probinsya ay sa bahay din nila ito tumutuloy kapag luluwas ng Maynila. Sabi pa raw ni Mommy Min, kay Kathryn, na kunin ni Daniel ang bankbook sa nanay niya, say ni Wendell. Say naman ni Nay Cristy, kukunin ang bankbook sa nanay. Ako naman bibigyan ko ng katwiran na noong walang-wala ang pamilyang ito ay alam naman natin na solong pinalaki ni Carla ang kanyang mga anak lalo na si Daniel ang kanyang kapatid na inaanak ko si Carlito na anak nila ni Naldi Padilla. Nakita ko at nasubaybayan ko na talagang hirap na hirap sila sa buhay. At ngayong dumating na yung pagkakataong sumikat si Daniel Padilla at nabigyan din si Carla ng pagkakataong mag-host ng Magandang Buhay ay kumikita na. Ako man din siguro na matagal na panahong hindi nakatulong sa aking pamilya ay sasamantalahin ko na ang pagkakataon para mapasaya ko sila ng maari kong ibigay at walang masama po at hindi po yun krimen. Si Daniel naman ay siya naman po ang nagtatrabaho, siya ang nagpapakahirap, at kung meron mang hilig sa sasakyan yung bata ay ibibigay yun talaga ng magulang, ni Carla kasi nabuhay naman yung bata na wala naman talaga regalo sa kanyang sarili, D J, sa pagtatrabaho. Sabi pa na hindi raw dapat isusumbat ang lahat and ginagastos ni Daniel sa pamilya niya. O baka may ibang dahilan ng hiwalayan, posible kaya na nagising na lang sila isang araw na hindi na nila mahal ang isa't isa. Sambit ng S N N host. Ay, pwede dahil sa tagal ng panahon, nagsawa na at talagang naburo na sila sa sitwasyon ngayon na hindi na sila nagbubraw. Pwede rin naman na matagal na silang may pinagtatalunan na ngayon lang umabot na to the max o hangganan kaya sila nakapagdesisyon ng ganuran, opinyon naman ni Romel Chika. Ayon pa sa source ni Nay Cristy ay nagsimula raw magkalabuan ang dalawa nang magbago na ng imahe si Kathryn na unti-unti nang nagpapakita ng skin at nagpapasexy na tila nakakawala na sa imaheng nakagisnan. Actually, napansin din namin ang malaking pagbabagong ito ni Kathryn dahil tila hindi na ito kumonsulta kay Daniel na alam naman ng lahat kung gaano ito kakonserbatibo, pero sa kabilang banda ay naisip din namin na baka nga parte na rin ito ng pagbabago ng imahe ng aktres para sa mas mature roles. Sabi nga ni Nay Cristy, buwan na ang bibilangan natin. At hindi nga magsasalita si Daniel dahil napaka-ungentleman na magsabing tapos na ang relasyon. Siguro po pwedeng sabihin na mas maganda kung sa babae manggaling. Hirit naman ni Romel Chika, o baka naman mayroon silang ini-endorse na bawal silang hiwalay. Kung sakaling itutuloy pa ng KathNiel ang relasyon nila ay magiging masaya raw sina Nay Cristy, Wendell at Romel Chika.